Nakatira ray ha.
Bago yung battery at bigla na lang naglobat.
Ito pandara daw.
Ano yung dahilan? Alamin natin.
Revolution. Patay.
Yon, namatay mga idol, no? Nung tinanggal natin yung connection ng battery. So ibig sabihin, yung battery lang po yung nagkakarga.
Makina.
So yung may problema nito mga idol ay charging, no? Uh, hindi umaandar kung walang battery.
Ay, okay.
Ayan, so motor po natin ay Rusi na battery operated. Kaya kailangan muna natin tignan yung pinagmumulan ng kuryente, either sa regulator o dito po sa kanyang stator.
Ano bahay na lahat natanggalan ng kuwan, barahibo.
Pero dito sa sitwasyon ng ating katropa, kasi may history po ito ng pagka uh, kalas po ng bolt, no, ng yung allen, yung tatlong allen po doon po sa part ng flywheel.
Pawilding na ito hiya.
Kaya ito kagad yung pinaghinalaan ko kasi nung mga nakaraang buwan eh napalitan ito ng bagong stator, no?
Pare supply.
Tapos nakalas po doon sa part. So actually hindi naman siya totally bago, no? Replacement lang at saka surplus yung ipinakabit sa atin ni tropa. Ayan, no? So iba yung kulay dito, no? Nakakaamoy tayo ng parang may sunog, no? Ayan. So sa part na yan mga idol, ayan. So okay naman, wala akong ganong nakita pang problema dito, kaya balik muna natin at i-verify natin, no, na dito yung may problema. Ayan. So hindi ko napakita kagad kanina kasi ang nasa isip ko ay yung tatlong alin doon sa loob. Pero okay pa naman, buo pa naman. So ngayon itetest natin yung kuryente, no? Ayan, so yung kuryente naman yung itest natin. So dito lang po tayo magte-test sa part ng kanyang uh, wire na ito, no? Yun. So dito po sa dalawang kulay yellow. Okay, so balatan natin to dito kasi dito po sa part na ito ay dinugtong ko lang din naman to nung tagal-tagal na rin mga idol. Yun. So surplus lang kasi itong pinakabit sa atin natin idol, no?
Ah! <laughs> Kami bida.
Ayan, so baklasin natin yan.
Tawag ko dira.
Ayan, yung kulay yellow, tapos ite-tester natin para malaman natin yung sitwasyon ng kanyang stator coil. No, dapat iilaw yan pag kinickstart, no?
Sino si Kare daw.
Yung dalawang yellow na yan, yung ating ite-test light. No? Subukan muna natin.
Kote, burn out. Out daw.
So yun mga idol, no? Uh, ilang beses na natin kinikickstart, ayan, no? So hindi man lang umiilaw. So dito po sa ground, sa body, wala.
Burn out.
So ibig sabihin, walang walang supply ng kuryente, kaya baklasin natin ulit. So natumbok agad natin yung may problema sa part po ng kanyang stator. So tignan natin, baklasin natin sa loob.
Wiring. Wiring may Ron.
At i-test natin, no, kung ito ba ay may remedyo pa o magpapalit na.
Ang buhay ay biro-biro.
Yan. Kasi minsan uh, gumagana pa mga idol, no, kailangan lang ng konting kalikalikot. Alright. So putulin muna natin to dito since malapit lang naman yung karugtong niya.
Siya bidiri-biri.
Uh, pinagdugtungan kasi wala na siyang socket kaya pinutol ko na lang. Ayan. So mga bashers na naman dyan, sabihin bakit ko pinutol.
Ano, kulop naman. Kulop na.
Yan, walang pakialamanan. <laughs> Alright. So ngayon itetest natin yung connection, no? Itong dalawang kulay yellow dito po sa part ng stator, no? Ayan, kung mayroon po silang connection sa isa't isa. Alright. Alright, alright. Okay. Ayan, so ito po ay naka full wave mga idol, yung uh, Rusi ay full wave yan. So itong tinetest ko mga idol, ito po yung winding ng dulo sa dulo ng yellow ng dalawang yellow. Ayan. So gumagalaw po yung ating tester.
Pero may ground.
Ayan, tapos dito po sa ating tinest light ay hindi po gumalaw.
Ground. Hmm, nakaground tape.
So ibig sabihin may putol, no? So hanapin natin yung putol, babaklasin natin yan. Ayan, tatanggalin natin. So napansin kasi na tayo dito na iba na po yung kulay ng kanyang winding, no? Uh, parang mayroong something fishy, fishy.
Oh my God, oh my God.
<laughs> Parang may konting problema sa likod. Kaya tanggalin muna natin yung kanyang uh, stator na ito. So last, ayun, gumagalaw po yung ground naman, no? So ay yung ground, yung isang linya, no? Yan, so sa papunta doon sa kalahating wave. Ayun, yung tinetest ko. Floated po kasi siya mga idol. Yun, so okay naman.
Ito, ito.
Yung isang linya lang talaga yung wala. Ayun.
Ito.
Okay. So, gawin natin, tanggalin muna natin yan para makita nyo.
Ito.
So, yan, tanggal na mga idol at nakita ko agad yung problema kasi may nakita akong bukol <laughs> dito sa part na ito.
So,
Alright, so tignan nyo dito. So, medyo makapal to rito, no?
so,
Ayan, yun, no? May namumuti dito sa part na ito, sa ilalim ng wire na ito. Ayan. So, yung dulong part ng um, winding ay nagkaroon po ng problema.
pumasok ito niya.
Ayan, naputol, nag-lost connection yan. Yan, nilalabas lang natin ha, para makita nyo mga idol. Ayan. So, dinadahan-dahan ko para hindi masira po yung iba.
Oh, mga mga waray na pumuni.
Ayan. Okay. So, ayan, no, tinatanggal na natin yan. So, itong kulay puti, ayan, nasunog. Okay, nakita nyo ba? No, tanggalin natin tong puti na to.
Mhm, ito do.
Yun, oh. Yan. So ito po yung kaputol.
Oh, mga waray rating.
Kaya wala pong linya yung um, kulay yellow, no? Wala pong supply kasi putol po yung kanyang winding, lost connection. Okay. So hindi na siya umaabot sa kabilang side na yellow, no? Kasi naka-floated lang naman yan mga idol, no? Parang uh, inikot-ikot lang tapos nagsalubong sa kabilang magkabilaang side.
Pero ito kailan battery ito yung para sa tatay.
Yan. So kung napapansin nyo, tinatanggal ko talaga yan. Ito yun, no?
Hmm?
Yun, no? Putol na, di ba?
Pero kayo
So ito yung gagawin natin.
Ano?
Okay?
sa tatay.
Yung kaputol na yan, ikakabit natin doon sa likod
C M ito.
Ha?
C M.
ng part.
Si
Ayan. So pwede mo silang pagdugtungin mga idol, no?
Di na ito pwede ano ma-charge.
Pero mas maganda kasi tinanggal ko naman, ididiretso ko to doon sa kabilang part at ihihinang natin.
Ay, mandadari.
Para dito na kulalaban. Pero na ako matimbag ko.
Okay. So ito ayusin ko muna kasi parang uh, parang may putol din yata.
Ano mo korta ng taba? Pero ina korta yung tatay.
So sana wala, no?
Tatay nga pakadakuha ang battery.
Okay. Yun, tatagay na lang natin yung mga corrosion dyan.
Wala na tiyaw.
Ayan, so try natin tong gamitin muna kasi yun nga, sabi ko walang wala si tropa ngayon kaya pina-check niya lang muna to sa atin, no, kung ano yung remedyo kasi gagamitin niya.
Tata mga hangin. Lugay na tayo pwede na di mga charger.
No, paano kung maglobat yung kanyang battery ay patay na. Patay tayo dyan. Okay? So, ayan, no, baklas na.
Sa
At naisalpak ko na po doon yung isang side.
sana wala.
Mga idol, ayan, no. Ito yun, no. Ito yun, yung kaputol na yan, no. Ayan, dyan sa part na yan natanggal.
Mandar pa.
Kaya ikakabit natin to doon.
Ano andar? Brrr.
Yun, so hinangan na lang natin yan. Tapos ibabalik na natin po doon sa kanyang stator para matry natin kung gumana po yung gagawin natin paghinang dito sa part na ito. Yan o, itong iniikutan ko na to dito, yan po yung hinang natin.
Nga abat-abat na yun.
Uh, ito lang naman ako nakitang putol doon po sa ibang part ng winding. So dito na nag, parang may kitang, nakita akong problema. Kaya susubukan na po natin.
Oh, plus.
No, salpak na natin.
Shout out na kita. Ano yung papautang na isda? Oh. Oh, oh di ka pa.
Shout out nila mga kuwan.
Kuhan nga ayaw niyo i-follow ha. Man, ayaw niyo i-subscribe. <laughs>
Subscribe ka mo ha, A G Lamban Vlog, mga idol.
Oo, ayaw. Ayaw ka, ayaw mo dog, ayaw. <laughs> Balit, utangit na yan isda.
Nakalatay di.
Oh, senior. <laughs>
So yan, nakabit na po natin. At itry na po natin ito kung uh, gumana po yung ginawa natin dito.
Sino? Sino? Inayuulit.
Pa-kickstart natin. Pag umilaw to goods, no, magpapagamit pa.
Luwaga.
Yun. Yun, oh, umilaw, oh. Yun.
Ang buti ni komputer sa ko.
Alright. So kanina hindi umiilaw yan, no, habang kini-kickstart natin.
Di mapatapo din eh.
Ngayon umiilaw na, no.
Ay nga di ko may ground.
Yun, no.
Uy, kayo waray ground na yan.
Sa ground. Yun, wala. Sa kabila namang side, naka-ground.
Oh. Ano to?
Isa, wala din. Alright, so dito, okay.
Oh, right. <laughs> Dabi bal pa.
Yun.
So ayan, naikabit na po natin at try na po ulit natin itong paandarin kung magre-release na ito ng kuryente na galing po ng ating stator.
Try natin, try. Kung gumana dito. Battery. Kantani kayo mga sangit.
Ayan, so test light natin. Yung isang test light, pag positive yung uh, tinetest natin, ay nakakabit yan sa negative. Alright, so subukan na natin.
Yun.
And so sa pagbe-verify, gagamit lang tayo ng test light mga idol. Ayan, no? Test natin sa negative doon po sa part ng battery yung isang ating test light. Tapos tetest naman natin yung kulay red na galing po ng ating charging.
O, so ha.
Kung nag-release na ba ito ng kuryente. Ayan, so ipapa-kickstart natin. Okay, kickstart, kickstart mga idol.
Yun, lumagay ah. Ayun oh.
Sana yung mga taga-kick natin dyan.
Yun oh.
Yun, no? May ilaw na, oh. Yun, no?
Umilaw. Kumanda yung motor oh.
Mandar agad eh. No? So hindi nga nakakabit yung battery pero umandar agad.
Yan oh.
Yun, so ibig sabihin maganda yung ginawa natin doon at matagumpay yung ginawa natin pagre-repair doon sa kanyang stator.
Bagong battery yan ah. Revolution nga, hinailaw ya. Oh, pwede oh. Lakas oh. Ilaw, ilaw. Headlight.
Yun, no? So inuulit ko, kung meron naman kayong bago, eh bago na.
Gusto mo yung headlight? Oh.
So kung walang rem-, um, pambili o kulang sa budget, remedyo lang muna.
Ayos, gumana pa. No, so temporary lang yun, no?
Depende sa pagre-remedyo, dapat kung magre-remedyo tayo, yung maganda-ganda.
Hanggang sa makahanap si tropa ng pambili. Uh, pansamantagal, habang gumagana pa.
Para tumagal-tagal naman yung buhay ng kanyang makina, eh, ng kanyang ng iyong ginagawa.
So, check natin yung voltahe. Kabit muna natin yung battery.
Ayun, no? So ibalik na po natin yung, uh, battery.
Yan. Revolution daw. Yun, no? Okay. Gamit namin tayo ng multimeter. Check natin yung voltahe. Voltahe. Yun, no? onse na, onse na. Kanina, G C lang. Ayun, no? Nag dose. Revolution mo. Yun, no? Maakyat kahit pa paano, no? So, magcha-charge na yan. So, paandarin muna natin, tapos check natin mamaya yung voltahe. Patayin niya natin, patayin. Yun, so, ito na. onse, no? Kanina, Gis. Kanina, sampu lang, ngayon, onse na. Saglit na andar pa lang. Check natin ulit mamaya. Kalahin mo yun. Yun, so, tignan nga natin for the last time kung okay, kahit pag wala ng battery. Yun, no? Okay na siya. Kumukurap-kurap.
Yun. Alright. So, balik na natin.
Ano pag pag unit battery, di ko rin mga basta-basta malubat dahil kung may waray difference.
May diferensya ngayon, ano? Ano ba? Check natin ulit, check. Ayan, oh. Revolution daw yan. Yun, tumataas naman muna. Ano yan? Patay daw kay.
Tayo?
Oo. Oh, pwede na, no? Kumarga na. Mula sa sampu, naging onse. So, observer nila na yung gadat ilog.
Hmm.
Alright. Rusi lang sa kalam. Yeah, thank you. Ano ka? Rusi ka, gyap? <laughs> Oh, yan na, another Rusi dito. Oh, yung pinakamalupit na Rusi, oh. Idol, oh. Oh. Saan ka pa? Dito ka na. Air, air cooler. Air cooler, oil cooler. Palpak na. Yun, oh. Oil cooler, mga idol. Ano, napakaangas, oh. Legit yan. Tingnan nyo naman.